Hi guys, good morning. Uh, it's a bad morning because my new cage napasukan ng predator guys. Uh, more than thirteen yata yung namatay na quail natin. Uh, malungkot ako kasi lahat yun nangingitlog na. Uh, uh, maghanap ako ngayon ng panibagong D I Y na naman. Uh, ang naisip ko, lahat yung mga nasa ilalim na pwede nilang pag pagpasukan, na papalitan ko ng floor net nila. Uh, maglalagay ako ng kawayan guys. Kawayan na ilalagay ko. Kasi doon sila pumapasok sa baba, sa first floor, tapos bubutasan na nila yung second floor hanggang sa third floor guys. Yun ang gagawin ko guys. Kaya papakita ko sa inyo yung aking mga mortality today. Uh, hindi maganda. Dito guys oh. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. Halos lahat babae yan guys. Kaya gagawin ko muna yung aking net guys. Uh, i-update ko na lang kayo ng next video guys. Bye bye.